Ito ang ating palengke ngayon. Mayroon tayong sitaw, ampalaya, tatlong talong, bell pepper, at tomato. Ang cute ng tomato, ano?
Ayan, ayan.
Ito ay, ah, uh, tawag nito.
Spare ribs.
Hindi. <laughs> Ito, ano to? Uh, litos. Ah, para alam natin kung ano. Repolyo. Ah, uh, ano to? Ano to, Jim? Kailan? Misi? Misi? Ang tawag nito? Gulo.
Miss, miss.
Oo. Bawang.
Ay, ito yung, ito yung ano.
Uh, onions. Ayan. Kalabasa na ang laki.
Iba.
Mahirap niyan. And uh, parang Baguio pichay and baby pichay.
Iba yan. Yung frozen.
Mayroon na tayong kangkong. Ang wala ay ang
Ibang klase siya. Parang yung hinahanap namin yun yung pero yung mas maliit.
alugbati. At ito yung misi pala. Alugbati ang wala, no? Oh, ngayon alam na natin kung anong nandyan, ha? Yan, yan ang palengke natin ngayon.
Ayaw daw niya bilhin. Frozen kasi.
Yung alin?
Yan, oh, yung fish.
Namin yan inano guys, kasi minsan kulang yung ano namin sa palengke. Tapos ang bayad mahal-mahal. Kaya namin yan tinitingnan.
Sorry. Kunin ko na.
Sorry. <laughs> Okay. Tapos ito yung isda natin guys. Ito yung ating isda. Lilinisan natin. Ito laki. Oh, ang dulas ng isda na to. Ayan oh. Tapos meron dito mga hipon pa. Hipon nandyan. At ito yung manok. <clears throat> Ito yung manok. Ay, may isda pa pala dito. Ayan yung manok natin. Ayan oh. Ayan. Dalawang pangsabaw, dalawa yung pangluto-luto na ano. Yung gisa-gisa. Ganun. At ito yung itlog natin. Yan. At saka ito pa yung frozen na isda. Ewan ko ba ba't frozen, hindi fresh. Yan lang guys, ang ating palengke. Yan ay lilinisan na natin.
Many hours later.
Guys, punta tayo dito sa ilog guys. Pakita ko sa inyo yung ilog namin. Ako, ang taas na naman ng tubig guys. Oh, yan oh. Yan oh. Taas na naman. Tapos ang labo. Uy, yun oh, may ibon. May ibon doon. Tumakbo siya oh. Yun oh. Tumakbo siya kasi nakita niya papunta ako dito. Sorry. Parang daming isda doon na maliliit. Ayan. Nandito guys oh. Ganyan ang ilog namin dito guys. Na ano, madumi oh. Ma mababa na oh. Pumasok na dito. Dapat doon lang banda eh. Doon. Sa may kita ang bato na yan. Sa baba niyan. Ayan, ayan oh. Kasi sa ibang lugar, sa ibang lugar guys, maano, maulan. Paggabi umuulan dito. Yan oh. Ganyan ngayon dito guys. Ay, ay. Tahimik, malungkot. Marinig mo lang airplane. Tiyan mo, ma, mala, ma, ano na yung tubig, mataas na. Yan. Pero minsan aabot pa yan dito. Dito sa mga, sa damo na to.
Ay, bulaklak pala, hindi damo. Yan, punta tayo dito. Ayan. Ay, sorry. Muntik na akong takot ako. Yan. Yan yung doon din sa may amin. Oh, mataas na din yung tubig. Yan. Yan. Ang alas singko na, oh, ay mag four thirty na, taas pa ng ano, taas pa ng araw. Pero hindi pa siya ganun kalamig, maaraw lang. Nagja-jacket pa nga ako, oh, kasi nga malamig pa. Hindi siya ganun pakainit. May araw lang pero wala kang maramdaman na araw kasi malamig pa nga. Yan, punta tayo guys. Meron ako ipakita sa inyo guys. Dito. Sandali guys. Mayroon akong pakita sa inyo na tag nito. Um, bulaklak. Makikita niyo yung bulaklak guys. Ito oh. Ito yung bulaklak na sinasabi ko sa inyo. Ayan oh. Yan yung bulaklak guys. Sana, paano ba tayo makaano? Lapit ako. Yan. Yan oh guys oh. Na, may dahon na siya. Kasi pagkatapos ng bulaklak na to, dahon, hindi ko na ipakita sa inyo noong nakaraan kasi guys, umuulan. Yan oh, ganyan yan siya oh. Ang ganda guys. Kulay pink siya. Yan dito ito sa may bahay, dito sa bu sa bus ko. Yan, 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 yan siya guys. Oh. Gustong gusto ko talaga nito. May puti nito, kaya lang wala sa amin doon sa labas. Sa village yun. Yan, tingnan mo yung puno nila. Ganyan lang oh. Yan lang yung puno. Halika, tingnan natin. Ganyan lang yung puno niya, mababa lang. Yan, yan. Kita ko sa inyo. Yan, umakyat ako sa may upuan. Ayan siya guys, oh. Yan. Yan siya. Nagkada, nagka, ano na kasi, nagkaroon na ng dahon kaya hindi mo na maano yung mga bulaklak. Dapat wala pang dahon yan. Kaya lang, ilang araw na kasi siya yan namumulaklak. Tas, yung bulaklak, malalanta na rin yan. Wala na. Dahon na ulit yan. Next year na ulit yan mamumulaklak. Ito yung plum. Plum ito. Akala ko nito ay cherry blossom. Plum pala. Iba yung sa, iba yung sa cherry blossom. Pero mag, parang pareho lang ang itsura niya. Ganun lang guys. Ito yung puno niya. Oh. Ayan oh. Yan lang. Mm-mm. Yan lang guys. Thank you guys. Thank you for watching. <laughs> Yan yung aking ipakita sa inyo guys. Ikapunta tayo sa ano, sa ilog doon sa kabila. Pakita ko sa inyo kung anong mayroon doon. Tingnan nyo guys. May itlog pala oh. May oh. Oo. Ah, umano oh, mayroon dito yung ano. Kapot, ano niya, pinisa na oh. Ayun oh. Oh. Mm. <laughs> Ano kayong itlog nito? Na ang klaseng ibon ba? Yun oh.
Oh, nalaglag na. Saan galing kaya yan? Ipakita ko sa inyo guys ang ilog dito sa kabila. Tingnan natin anong meron doon sa kabila. Kita nyo. <laughs> Naka-jacket pa ako guys. Kapag parang mahaba na square pants suot ko. Yan. Yan guys. Yan dito. Oh, mataas din dito oh. Yan. Yan. Ganyan ilog dito guys. Yun oh, may puti doon na. Yan oh, yan yung puti na bulaklak. Yan sinasabi ko sa inyo. Hindi lang natin ma-, ano, malapitan. Ayan oh, yan. Ganda. Puti kasi yan. Yan, ganyan dito. Masilaw dito sa kabila. Kaya hindi ko na makita sa inyo guys. Dito tayo sa kabila. Yun lang guys, ang aking maipakita sa inyo. Basta yan yung tubig oh. Mataas. Sana kung hindi ito uulan pa ito mamaya, wala na. Talagang tataas at tataas na yan. Aabot na dito sa may Bermuda. Ang laki na ng puno na yan oh. Tignan mo. Super laki na. Pero hindi naman siya nakakatakot kasi hiwalay-hiwalay naman yung sanga-sanga niya, no. Hindi naman mataguan yan ng mga ahas dyan. Yan lang guys. Thank you for watching.
Two hours later.
Hi guys. Nag- Nagsamgyup kami guys. Ayan, ayan. Merong nagpabri, nagpakain si Mayora. Si Mario, Mayora Nobi. Salamat. Ayan. Busog ang aming tiyan ngayon guys. Busog much. Ayan yung ayan yung <laughs> ano, totoo ba yan? Mainit na yan?
Ano ng ano?
Yan, yan. Ang dami namin. Yan ay order niya. Ayan, may kimchi doon. Kimchi. Favorite namin kimchi. Says, alo, Friday na yun, di ba? Eh, ala, huwag na banggitin.
Late upload.
<laughs> Hindi naman po kami, ano, wala.
Asa maniniwala naman yan natin, sabi
Oo.
Kuha na lang kayo ah.
nila. Oo, te.
Wala na, ayan.
Bakit parang Wala init.
Meron pa kaming gulay.
Ayun.
Ayan. Mm.
Nagagalaw.
Yan, sige, sige nga.
Yung saksakan mo ate, ikot mo.
Hmm? Ayun, ayun yung saksakan natin nagag oh, nagagalaw.
Di lakasan niyo siguro.
Namatay na ito, ayan oh.
Ito, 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 ito.
Nag, hindi nakadiin.
Ito yung, di ba dapat ito ang mauna, bawa sibuyas?
Yan.
Ito ay um, fishball ata.
Oh, ayun mo. Ayan.
Ay, may gulay din siya. Fish, ito fishball ba ito?
Fishball?
Ano ba ito?
Hindi ate, yung tinapay yan.
Ay, tinapay ito?
Tinapay yan.
Ay, my goodness, sorry. Tinapay pala to. Wala, wala.
Yan o, tikman natin yung kimchi.
Wala, wala kasi ito sa bukid.
Sabi ko, umuusok na yung pala yung
<laughs> Ayan.
Naka-kimchi.
Mushroom to ha. Ibang klaseng mushroom, pahaba. Ang mushroom na alam ko, pabilog. Ito pahaba.
Ayan na, tumutunog na.
Sarap yan.
Ate, tumutunog na.
Ayan, oh. Na, kinariis na ang am.
Ate, ito na lang gagamitin natin. Nakakapito ng chopstick. <laughs>
Oh, meron din to. Ay, buksan mo yung ano.
Pangit din yung kanya.
Ah, mas makakaipit kaysa dyan. Yan. Sige, maghanap buhay ka na.
Ate, tara ko.
Yung isa, yung isa.
Dumikit na.
Ayan, nagluto na si Aling Jean.
Aling Jane.
Si Aling Jean.
Si Aling Maria.
Ito, ano kay anong masarap dito? Ah? Ha, ano to, inimix mo yung sauce niya?
Pwede, oo, te, pwede. Mix, mix.
Ah, okay.
May dala ako ah. Tay, gumawa lang kayo.
Ay, ano yan? Sauce din yan? Mm. Saan kayo nakaka-order yung, yung kalbi, kalbi sauce?
Mm. Lagay ng sauce.
Ano ba yun? Yung pang babad sa beef? Mamaya pakita ko sa yung picture.
Eh, masarap yung kimchi. Masarap.
Masarap?
Ako na kumain na.
Wow. Oo nga, si... Madalas mag-order yung bossing namin. Ay, sus, nalaglag na, Jin. Sige. Lagay ko na lang sa akin, kaya panobra naman yan. Ayan guys, iinggitin namin muna kayo ha.
Ay, halay ko.
Ayan, nag, ano na si Yoya.
Mix, mix.
Yung misa lang to, di ba? Walang, walang mukha. <laughs> Walang mukha.
Naririnig yung ubo ko eh. Oh, Namatay ba, no, be?
Okay lang yan. Lagyan mo ako dito, Jen, katulad ginawa mo kanina.
Hindi pa luto eh. Bread lang.
Ayan, humihingi ako guys. <laughs> Ayan na, umuusok-usok na kami guys. Ayan, ayan. Tapos lalagyan natin ng ito. Thank you. Lagyan natin yan, tapos lagyan natin ito.
Kamayin ko na to. Mm, ate, gusto tayo tayo. <laughs>
Lagyan natin yan, pampalasa. Yan yung pampalasa.
Kasi pag dun sa kwan, dun sa restaurant, baka abutin tayo five hundred, di pa natin <laughs> tayo.
Try natin ng lagyan ng mani para masarap.
Diba?
Mani. Mani daw.
Maliliit lang yan, eighteen, thirty-six,
Kinuha mo na yung ano mo, no, be?
Ayan.
forty.
five hundred yung sa kalaman mo ito. Marami. Ano ano?
Kinuha mo na yung pinalagay mo.
Hindi pa ate.
Hala, sandali guys, nahirapan ako magbalot.
Binit na ako na. Kumbaga,
Sandali ah.
kailangan ko magpalit na ate, tapos na magpalitan natin.
Ganyan guys, oh, ganyan magbalot. Tapos lalagyan natin ng konting yan para maganda. Try natin ng bawang. Try natin lagyan ng bawang isa.
Ay, ate, wait.
Hindi ko lang alam kung kaya kong kainin yun.
<laughs> Masabawan.
Hindi, ito hindi pa natin naluto o yung bread.
Try natin mamaya ate.
Oo, try natin ba? <laughs> Nalaglagay ko siya. Yan ang mahirap sa balot. Kailangan i-glue eh. Ayan, kakainin na natin.
Ate, hindi malalaglag.
Ito kimchi, ito kimchi. Bitin ata <laughs> yung balot. Yan, kain muna ako guys ha. Marami pa oh.
Kasi dito yun yung doon, yung yung apat.
Ang dami pa din oh. Grabe, ang daming order niyo. Yan.
Hmm. Diba?
Yan yung sauce niya.
Ang sabi tayo.
Ayan. Sige, kain na muna tayo. Yan, kain muna kami guys ha.
Hindi mo ito labahan.
Madami pa guys.
Nagdagdag na labahan.
Pero medyo busog na kami. Kaya daan-daanin lang namin ito sa kwento.
Hindi naman kami nagtanghalian eh, kaya okay lang.
Ah.
Talaga, di ba kasi chinat kita eh, twelve plus, pauwi pa lang ako nung galing school.
Kami ni ate nagmerienda ng kape pa eh.
Hmm.
Kaya pagdating ko ate, magkape tayo.
Ma ano, mabuti na lang hindi ako nagmerienda ng tinapay.
Ako nagmerienda ako ng tinapay, kaya hindi ako masyado kumakain.
Ya kasi nagmerienda siya. Ako hindi.
Kala ko mais na dito.
Nag, ano lang ako, kape.
Hindi ka?
Oo, sa mais. Ito.
Peace. Peace yan.
Kaya makala ko mais na.
Kaya kanina nga din tingin ko parang mais na niya dito.
May mani oh, may mani.
Yung mais na pinili ko.
Hindi ko ito binili, free siguro. Ito ang binili ko lang.
At baka free yan. Kasama, hindi kasama siguro yan sa order nila.
Hmm.
Yan, kain na. Meron pa kami guys, oh.
Ate, kasi wala ka bang patungan sa ginaganon, oh?
Sago. Di, ah, meron naman ay, ganyan lang kayo. Thank you. Mm, alaga talaga ako ng aking partner, oh. Takot mamayat yung partner. <laughs>
Hindi partner. Kasi pag wala na, wala naman din ulit.
Hindi partner.
Pwede doon sa gilid pa ang sige. Pwede.
Oo, ayan.
Bagal. Alam na sa loob ng bahay.
Sino?
Hmm.
Nasusunog na.
Pag ganitong pagkain, paunti-unti.
Mm, parang may mabigat sa tiyan.
<laughs> Oo, para ano kasi karne, no?
Mm. Sakong mata lang din naman tayo eh.
Good. Mm, bago pumunta dito, nakatulog pa kami. Gulat pa ako dito, sinun sinampa lang niya. Sinampa ko lang sinampal ko sa kwarto.
Hinatid ko lang.
Tapos nag-ano.
May balak ka pa gumising ka sa kanya. Sabi niya sa kanya. Anong
Hindi ko
<laughs>
oras na ba?
na lang sabi ko na.
Four plus.
Ay, ayan.
Tapos sa kanya. Chat ko lang sa Ate Gino.
Guys, tinapay na yung ano guys.
Oh, uwi na tayo.
Ayan. Lapit na tayo matapos.
Natapon na tayo.
Uwi na tayo.
May
Uwi na tayo doon. Ano sabi mo ma?
Lapit na tayo matapos guys. Kunti na lang. Oh.
Hindi, doon sa...
Guys, hindi video to.
Uwi na.
Busog na kami guys. <laughs>
Lumabas sila. Umalis sila. Babalik sila. Siya daw.
Tapos na mi guys. Ayaw na namin. Busog na kami. Ayan. Ayan ang after. <laughs> After. Ayan. Yan.
Si Maki naman mag-iiyak.
Tapos na po kami. Ayan. Yun lang guys. Ang aming hapunan. Thank you very much.
Siya, hindi maaga umuwi ngayon.
Hmm.
Yan ang akin guys.
Friday.
Oh.
Hindi. May bit-bit niya yung alak
Hindi na.
Yan na lang.
kanina. Nasa ilalim ng cabinet.
Wala na.
Ubus na.
At ito, mamaya ko na to inumin guys. Sago. Yan lang. Bye-bye.